Hello guys. Ano ni tayo ba guys nga namaon mi? Nakakita mi paon rong gabi una guys, namaon mi si Mister. Kumbata mi paon ani guys kay manaktak kuno dadyon sila. Labong linaw. Boy bawod naktak sila karong gabi una guys, silang duha kuno si Alex may magsakay. Mao nang gitabangan og paon sila guys. Ngit-ngit na dugay lagi ng bulinaw kinabaan ba mao na nga gabi namin ni na maon. Katugon ako ani guys, pero wa lang ko matug kay gusto man lagi si mister nga mulaod. Taktak siya panggabi guys, testingan niya kay labong linaw pa. Kasi iabot ta ani og naay bagyo na wa na tay pangonsumo aning si manahona. Mao na nga plano jud niya nga mo laod. Ara pong gagmay ang mga bulinawa guys, murag muta. Ining wa na tay insaktong panan-aw guys, murag lisod na kaayo tan-aw ning matas bulinaw kay mata may subayan ra naho ani maon. May nang mata ra kay dali rang subay-subayon. Giasin hinuon ni guys para motuskig kay kung di nimo asinon iniglaw jud nila guys, inig taktak anas panagat mga taktak man, mao na nga giasin kay iyawat pud mo gahi guys. May man jud ning gahi kay gahi mo mawa ba gahi maputik. Mao ni nga asinon jud. Kape-kape pa pud mi ani ngitag asin guys kay wa na lagi asin. Hinon dool ra man magtindahan ani mao tong namalit po mig asin. Kay kung dili asinan lagi budlay na. Di pa kaabot sa ilalom sa dagat guys, wa na di agpaon, dili na makita sa isda, tuwa pas ibabaw, wa na, wasak na. Pila ra may sugilanon guys na hiuli na sila. Nabaka ko ani guys kay ang ilahang pagpauli arang uwana. Wa na nung kaibawd pero hangin. Mao nang naluoy jud ko kaadyo ani ang ako ang laki guys, o akong bunso. Nabasa in town is uwan.
Pero grasyahan sila, guys. Kaluyan sa Ginoo. Ara lang yung basaan nila kay nako og sa ni taon kay dugay man nakauli. Gikan sila alas 8, guys, ni uli sila alas 8 sa gabi eh. Ni uli sila alas 12 sa gabi eh na. Mga nang amo na lang pong giaysan, guys, ang maong isda. Kay kung di nimo aysan, delikado magmadubok. Mo nang giaysan usa namo. Ano lami kay ilang isda, guys, atong makita. Nay katambak, nice mamsa. Klase klase mga baho-baho. Klase klase lang nakuha, guys. Ugma po ani maluoy Ginoo ato na ning ipatimbang kay sayo man ni kuhaon sa labasiro, guys. Ato ni ipatimbang kay iyawat o makita tag kwarta ani. Karon makatigom ta, guys, karong si manahon na kay doon ako nalagay bagyo. Mao na among gikagulan, guys, mao na nga gakugid jud sila og panagat.
Pagdaog ani bara danyo. Adyo ba?
Adyo ba?
3 kilo pa ba?
Duha. At tulo di ay.
Oh,
Eh, to sambor eh.
Hindi ko na.
Iba na, kabirto na tanan yan.
Oy, ana laman.
Belum pagi. Ming, aja ming.
Dungo-dungo kay jamo na lagi gurot mo.
Na. Kaog bang tunyo ni ron.
Ito pa mas Berto to.
Balik, balik sa.
Paparinggatan.
Ay, pahatod laman tong Berto nga ijang anggatan.
Pero kay magakuan na sila ni kay.
Lipong-lipong.
Kaya tiya bago po. Tiya bago isitinta na ka.
Ha?
Isitinta na ka ton.
74.
Sus tiawan ba.
Paliw sa Arizona aring kuan. Bert, bert, kana bert.
Kani.
Bonus na kaya ng si Tinta ay.
Hindi lagi.
Kani tanan.
Kuna.
Ngano di ka ng balde di ay?
Nang balik ban. Na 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 na.
Di ka rin mausar karga ba?
Kana sakto na siguro na.
Eh, pupuna na naman. Eh, hurot na.
Simong ina ni
Motor ka ton.
Do, ko. Dadu sa ko do, do.
Ako rin na.
Ha?
Ako rin ring balde. Lisod ka ako na ng dua ba?
Okay, timbang.
Timbang.
Sus, si hay mo rin kuhaan mo usara ka tawo ba?
Sampag ugmaon ni sampag utang ko multikab ni.
Multikab.
Kada adlaw.
Wala kada adlaw sampag duang multikab.
Lisod ta to gian to.
Ming. Unsa kanay pagabas ni man na magnay.
Asa na?
Kana bang mga lamisita?
Ay gipikas.
Kana bang lamisita?
Oo lagi.
Kuan.
Gihayang na jud or kuhaan ta na nagduha ka kuan. Itok lagi na ang bana kay puro na naman kuno. Di kinas Bert kung.